May isang mayamang ama na may dalawang anak na kapwa babae. Hiniling ng bunsong anak na ang manang kanya sa kayamanan ng kanyang ama na ibigay na sa kanya. Nang makuha na ng bunso ang kanyang mana ay pinagbili niya kaagad ito makalipas lamang ang ilang araw. Matapos ito ay umalis siya at nagtungo sa malayong bayan. Dito niya walang habas na nilustay ang kabuhayang ipinagkaloob ng ama. Hindi nagtagal, naubos na lahat ang kanyang salapi. Nang dumating ang tagutom sa bansang iyon, ay isa na siyang pulubi. Namasukan siya bilang tagapag-alaga ng mga baboy. Dahil sa gutom, nais na niya kainin pati pagkain ng mga baboy na alaga niya. Ngunit maging ito ay pinagkait din sa kanya ng kanyang amo. Sa ganitong kalagayan, naisip niya ang kanyang ama. Ang mga manggagawa nito ay kumakain ng maayos habang heto siya na nagugutom at walang makain. Agad siyang nagpasyang bumalik sa dating tahanan. Gayon na lamang ang galak ng kanyang ama. Sinalubong nito ng yakap at halik ang nagbalik na anak. Ama, nagkasala ako sa Diyos at sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat na maging anak mo. Ituring mo na lang akong isa sa iyong mga alila, sabi ng anak sa ama. Ngunit inutusan ng ama ang mga alila na linisan at bigyan ng anak ng pinakamagarang kasuotan. Ipinasuot din niya rito ang isang mamahaling singsing at binigyan ng sapatos para sa kanyang mga paa. Ipinagpatay din siya ng isang matabang baka at sa ngalan niya ay nagkaroon ng isang pagdiriwang. Ang anak ko ay nawala at ngayon ay nagbabalik. Ipagdiriwang natin ang kanyang pagbabalik. Ang sabi ng nagagalak na ama. Namangha ang nakatatandang kapatid nang dumating siya sa kanilang tahanan. Itinanong niya sa isang katulong kung ano ang sanhi ng pagdiriwang. Nang malaman niya ang sanhi ng kasiyahan, ay gayon na lamang ang kanyang galit, kaya't di napigilan ang kanyang sarili at sinumbatan ang ama. Ako, masunurin niyong anak, na buong katapatang naglilingkod sa inyo, ay hindi ninyo naipagpatay kahit isang guya man lamang. Ngayong dumating ang alibughan niyong anak na lumustay ng inyong kayamanan, ay gumugol kayo ng malaki at magdiriwang. Sumagot ng marahan ang ama. Anak ko, ikaw ay lagi kong kapiling. Ang lahat ng akin ay iyo. Tayo'y nagsasaya ngayon sapagkat ang kapatid mong namatay ay muling nabuhay. Siya ay nawala at muli nating nakita.